What's up, madlang people? Change tire mode muna tayo. Ayan na, uh, brand new tires seven hundred fifty by fifteen. So kailangan po natin palitan kapag nakakalbo na ang ating gulong, lalong-lalo na sa unahan. Hindi dapat nakakalbo ang ating gulong dahil delikado yan pag sumabog. Hindi baling kalbo ang driver. Basta ang ating gulong ay uh, hindi nakakalbo. Ito po ang papalitan na gulong sa ulihan, pero yung nasa unahan ay ililipat po dito sa hulihan dahil itong brand new ay uh, yun ang ikakabit namin doon sa unahan para laging safe ang ating biyahe para sa ating mga pasahero na patuloy na sumusuporta sa ating uh, pasada. Maraming salamat mga idol sa patuloy na pagtangkilik sa aming traditional jeepney at maraming salamat din sa panonood ng aking mga video kahit uh, walang uh, kagandahan, ika nga sabi ng iba, basta may mai-upload lang. Pero ito isang uh, mapupulutan ng aral. Maraming salamat mga idol sa mga followers ko sa Sweet Lover Vlogger at Sweet Lover fan page, pati na rin dito sa aking uh, profile, Ronel Nebres. Maraming salamat mga idol.